Magandang umaga po sa atin lahat. Ito po si John Malinis, ang iyong lingkod. Share ko pa sa inyo yung project ko dito sa probinsya. Yung sa likuran ay makikita ninyo ay structure po yan ng maliit na kubo. Dinesign ko yan para sa mga alaga kong mga manok. Para balang araw, dyan sila mangingitlog at dumami sila at mapakinabangan natin yung manok natin o itlog, pwede nating iulam. Laking tulong po yan sa ating katawan. Nagbibigay po yan ng sigla at lakas ng ating katawan. So, target date ko nito ay matatapos ito ng October. Yan. Kulang kasi ng materyales, kaya ganyan pa. Video structure pa lang. Skeleton. Yun lang po maibahagi ko sa umagang ito at maraming salamat. Bye bye!